Matagal na tayo hindi nakita.
Aba, ikaw pala. Ginulat mo ako ah.
Unggoy ka talaga, Enson. Baka hindi mo alam, naubusan ka na ng swerte. Nakalusot ka na sa kaso mong yun. Inulit mo pa.
Ang sabi ko naman sa'yo, Attorney Police Patola, absuelto pa rin ako. Kahit na ulit-ulitin pa natin.
Nagpatawag na ako ng ambulansya. Pero hindi ka sa ospital tutuloy. Doon kayo didiretso sa morgue.
Hoy, hindi mo ako kayang pikunin. At hindi kita papatulan. At lalong hindi kita bibigyan ng pagkakataon na maisalvage ako.
Sa mga duwag na katulad mo, salvage lang ang solusyon. Pero pagbibigyan kita, sige, bumunot ka.
Hindi ako.
Hindi nga, duwag lang. Ayaw mo nito? Kapag maunahan mo ako, tapos na ang problema mo.
Nakabibingi ang katahimikan sa loob ng munti pagkatapos ng pinakamalaking riot. Kansilado ang lahat ng pribilehiyo. Walang magtangkang lumabas ng selda dahil siguradong may madidisgrasya.
May tama ko! Bilis! Bilis! Butch! Ano ba? Magpatayan na tayo! Ano?
Mamaya na, nag-aalmusal pa ako!
Mamaya na! Wala nang pahinga! Magpatayan na tayo!
Ang tigas talaga ng ulo mo, no?
Itong kulit nito, umuwi ka na nga! Butch, hotcake. Sarap, pare.
Arena ba yan?
Gaw-gaw, pare.
Butch!
Ayaw mo?
Butch! Yun na lang.
Pare, prito na natin to. Rapsa to.
Meow.
Hindi. Oh.
Alisin mo nga yan dyan.
Ikaw.
Ayoko. Ayaw mo.
Galing tayo dyan.
Tulungan niyo ako!
Ah!
Itigil ang bitay! Ibagsak ang mga nagkukunwari! Mga santo't santa ng demonyo! Pasabugin niya si Electric ang yan! Sila ang dapat ibusa! Bakuna kamatayan! Iwan niyo ako! Patay! Mga kampo ng gobyerno na manloloko at mapangapi! No!
Manong Bert?
Ililipat ka sa White Penal Colony. Sa Palawan. Arrangement has been made with the government. Malaking bono sa buhay mo yan, iho.
Si Pogi!
Ano yun, ha?
Dali! Halika!
Line one, line five. Line one here. Nakakwentro namin si Bombo.
Nasaan kayo?
Sa palengke. Over.
Sige, susunod kami dyan.
Over.
Yan, sige, kunan mo, kunan mo. Bilis! Yung pa, kunan mo! Kunan mo yun!
Hoy!
Nakikiramay ako sa inyo!
Bakit?
Ha? Sumunod! Takbo!
Dali! Dito! Dito!
Ha?